What's up, mga papi? For our budol video for today, samahan niyo ako, tingnan natin yung quality ng sandong binili ko sa Shopee na tag 75 <laughs> pesos. Let's go!
Throw your hands up if you with it, drop it.
So ayan, naghanap ba kayo ng sandong pang araw-araw na mura lang? Ngayon, nakakita ako sa Shopee kasi naghahanap ako. So ito ay nabili natin sa Kim J Store sa Shopee. 75 pesos ang isa, free shipping. So bumili tayo ng tatlo para subukan. So ang kinuha kong size is extra large. Yung colorway na kinuha natin, isang white, isang gray, at isang black para alam natin kung ano itsura. So ayan yung mga sando. So ayan yung black. Ang material niya is parang polyester cotton. Mukhang masarap naman siya sa katawan, hindi makate. So ayan, meron rin tayong white na binili. XL ang size niyan lahat. Hindi ko lang alam, parang hindi siya true to size. Parang maliit siya sa akin. Ang gusto ko kasi sa sando, maluwag eh. So okay, susukat natin to para malaman natin kung anong itsura. Okay mga papi, ito na ang <laughs> sando. Medyo masikip pa, parang muscle shirt to. Ito yung white. XL na to ah, pero medyo maliit pa sa akin yata. Gusto ko kasi sando maluwag eh. So meron tayong gray. Gray natin, XL din ang size nito. Susukat natin. Let's try kung ano magiging itsura. So ito na yung gray natin. Parang hindi to true to size. XL pero <laughs> sikip. Dapat yata 2XL yung size ko. Meron pa tayong isa, last. Tatlo kasi yung binili natin. Ito yung itim. XL din to ah. Tingnan natin kung anong magiging itsura. Alright, so ito yung itim. So ganun rin. So parang ang pinaka-trip ko yung black. And then dapat double XL yata yung size. Kasi medyo parang masikip. Di ako sanay sa sando na hinahag yung <laughs> katawan natin. Laki ng tiyan natin, boy. So dapat medyo masikip. Pero material, okay naman siya. For something na 75 pesos lang. Pwede pwede na itong pang araw-araw. Diba?
Kaya mo na, sexy ka naman.
So, ayun. Okay, so that's it for our vlog for today. So, kung meron kayong comment, palagay na lang sa ilalim. And then don't forget to subscribe. Thank you for watching. Peace.